Eto na naman po, pinakasikat na channel atin din to. Araling Pinoy, pasok na sa pinto. Lahat ng matutunan ay malaginto. Sari-saring bagay ba naman kasi ang nais mong malaman dito masaksi. Lahat ay importante, di maitabi. Balita pang umaga sa iyong gabi.
Kung bago po kayo sa ating channel, maaari lang po i-click ang subscribe at ang bell para ma-notify kayo sa tuwing meron tayong mga bagong video.
Araling Pilipino, malupit yan.
At paalala po lamang, ang basa ng ating kapalaran ay maaring tumukoy sa iyo.
Kapalaran mo dito nakadik.
Maaari ring tumukoy sa ibang tao na kapareho mo ng sign.
Lahat ng paborito. Una,
Kaya gawing gabay o libangan lamang.
pagpapalit, makinig na at
Ang ating horoscope reading ay for entertainment purposes only.
ng tarot, o baka naman laman ng iyong horoscope.
Aries,
Aries, alam mo ba ngayong araw ay parang hinahanda ka sa mga bagong pagsubok at tagumpay? May positibong enerhiya na dumadaloy sa iyong kapaligiran, kaya't samantalahin mo ito. Sa trabaho, baka makaranas ka ng mas maraming responsibilidad, ngunit ito rin ang pagkakataon para ipakita mo kung gaano ka kahusay sa iyong larangan. Huwag matakot tumanggap ng mga bagong gawain dahil kaya mong harapin ito ng may buong tiwala sa sarili. Pagdating sa usaping pera, maging matalino sa paghawak ng iyong finances. Maaring may tukso na bumili ng mga bagay na gusto mo, pero mas makakabuti kung i-prioritize mo muna ang mga mahahalagang gastusin. Sa love life, kung may partner ka, may asawa ka, subukan mong mas pagtuunan ang mga bagay na nagpapasaya sa inyong dalawa. At sa mga single, baka naman may biglang kumatok sa puso mo ngayong araw, isang taong magpapasigla at magpapakita ng interes sa iyo. Aries, ano ang mga bagong responsibilidad na gusto mong subukan? I-share sa ating comment section. Ngayong araw, ang iyong lucky color ay blue at ang lucky numbers mo ay three, eight, fifteen, nineteen, twenty-four at thirty.
Taurus,
Taurus, ngayong araw ay maganda ang lagay ng iyong mga plano. Parang ang lahat ay dumadaloy ng maayos. Ito ay magandang indikasyon ng progreso sa iyong buhay. Sa trabaho, makikita mo ang resulta ng iyong sipag at tiyaga, kaya ipagpatuloy mo lang ang pagbibigay ng iyong best. Tandaan, ang bawat hakbang mo ay isang paraan para mas makilala at mapansin ang iyong galing.
Sa aspeto ng pera, pagtuunan ng pansin ang iyong budget, may posibilidad na may darating na maliit na kita, kaya't gamitin mo ito ng maayos. Sa love life, magandang oras ito para maglaan ng quality time sa iyong kapartner, sa iyong asawa o sa iyong pamilya. Sa mga single, ngayong araw ay maayos, maaaring pagtuunan mo ng pansin ang iyong mga kaibigan sa araw na ito, pero merong isang tao na ka-wavelength mo, isang taong may parehong hilig at pananaw. Exciting ang araw na ito. Paano mo pinaplano ang mga goals mo sa buhay, Taurus? I-comment sa uh, baba ng ating video. Ngayong araw, ang iyong lucky color ay peach at ang iyong lucky numbers ay five, eleven, seventeen, twenty-three, twenty-eight at thirty-four.
Gemini,
Gemini, ngayong araw ay puno ng kasiyahan at positibong vibes. Sa trabaho, maaring may mga bagong oportunidad na dumating na magdadala ng excitement. Gamitin ito. Gamitin mo ang iyong likas na talento sa komunikasyon para makakuha ng atensyon sa mga taong nakapaligid sa iyo, katulad na lang ng iyong boss o mga tao na mas mataas ang kanilang posisyon. Ito ang makakatulong para mas makuha mo ang kanilang suporta sa mga susunod mong proyekto. Pagdating naman sa pera, iwasan ang mga impulsive na pagbili. Mas makakabuti kung i-prioritize mo muna ang mga bagay na mas mahalaga. Sa love life naman, para sa mga in a relationship, merong ka-partner, merong asawa, ipakita ang pagiging supportive at attentive sa iyong partner. Sa mga single naman, mukhang may tsansa na makakilala ka ng isang bagong kaibigan na posibleng magdala ng kulay sa iyong buhay. Sino kaya ito? Gemini, ano ang mga simpleng bagay na nagpapasaya sa iyo? I-share ang iyong sagot sa ating comment section. Ngayong araw, ang iyong lucky color ay white at ang iyong lucky numbers ay four, nine, thirteen, eighteen, twenty-seven at thirty-two.
Cancer,
Cancer, ngayong araw, hinahamon ka ng maging matyaga at masipag sa iyong bawat gagawin. Sa trabaho, mararamdaman mo ang importansya ng bawat hakbang at detalye. Ang pagiging organized at maingat ay makakatulong upang makuha mo ang tamang resulta ng iyong mga proyekto. Huwag magmadali dahil minsan ang mga simpleng hakbang ang nagdadala sa pinakamatagumpay na resulta. Sa pera naman, maganda ang daloy nito ngayong araw kaya't subukan Mong mag-ipon para sa iyong mga pangarap. Sa love life, para sa mga nasa relasyon, sa may asawa o may kapartner, mas maganda kung maglaan ka ng oras para pakinggan ang mga kwento at hinaing ng iyong kapartner. Huwag baliwalain dahil ito ang makakatulong para maiwasan ang mga tampuhan. Sa mga single, huwag ka munang magmadali. Darating din ang tamang tao sa tamang panahon. Kailangan mo lang maging open. Ngayong araw, Cancer, ano ang mga bagay na nagbibigay sa iyo ng inspirasyon? I-share sa ating comment section. Ang iyong lucky color ay green at ang lucky numbers mo ay two, seven, fourteen, twenty-one, twenty-six at thirty-five.
Huwag kalimutang mag-like, comment, share, and subscribe. Leo.
Ngayong araw, Leo, pakiramdam mo ba na napakaraming magagandang oportunidad ang lumalapit sa iyo? Parang bawat galaw mo ay puno ng swerte at kasiyahan. Sa trabaho, i-maximize ang iyong natural na karisma at energy upang mapalapit ang mga tao sa iyo at makuha ang kanilang tiwala. Maari rin na may bagong proyekto, may bagong gawain na magpapakita ng iyong galing. Sa pera naman, magandang panahon ito para mag-budget at magplano para sa mas malaking goals. Sa love life, kung may asawa ka, may kapartner ka, magandang ipakita ang simpleng pagmamahal at pagkalinga. Minsan, ito lang ang kailangan para lalong tumibay ang inyong relasyon. Sa mga single naman, mukhang may isang tao sa paligid mo na palihim na humahanga sa iyo. Hmm, sino kaya ito? Leo, ano ang gusto mong makamit sa trabaho o personal na buhay? Ibahagi sa ating comment section. Ngayong araw, ang iyong lucky color ay red at ang lucky numbers mo ay six, twelve, nineteen, twenty-five, thirty-one at thirty-six.
Virgo.
Virgo, alam mo bang ngayong araw ay ideal para sa introspection at self-reflection? Gamitin ang oras na ito para pag-aralan ang iyong mga goals at kung paano mo sila matutupad. Ano ba ang pinakagusto mo sa buhay, Virgo? Trabahuin ito, planuhin ito ng maayos. Ngayong araw, mas mabuting i-focus ang sarili sa bawat detalye ng iyong trabaho upang masigurong tama ang bawat hakbang. Bawat effort mo ngayon, Virgo, ay siguradong may magandang kapalit sa hinaharap.
Sa pera, patuloy lang sa tamang paghawak ng finances at umiwas muna sa mga di kailangang gastusin, lalo na sa mga utang. Sa love life, ang pagkakaroon ng mas malalim na pag-unawa sa iyong kapartner ang magdadala sa iyo ng mas matibay na relasyon, lalo na kung meron kang asawa at mga anak. Sa mga single, baka naman may bagong kakilala na may parehong interes sa iyo. Hmm, sino siya? Ngayong araw, Virgo, ang katanungan para sa iyo, ano ang natutunan mo sa mga nakaraang hamon sa buhay? I-comment sa baba. Ngayong araw, ang iyong lucky color ay white at ang iyong lucky numbers ay three, eight, twelve, twenty, twenty-seven at thirty.
Libra,
Libra, napakagandang araw ito para sa pagbuo ng balanse sa iyong buhay. Sa trabaho, may mga pagkakataon na kailangan mong pag-isipan ang bawat desisyon kaya't maging mapanuri at huwag magmadali. Ang diplomacy mo, ang maayos na pananalita, ang magdadala ng positibong epekto sa iyong mga kasama. Sa pera, may posibilidad na may dagdag kita, maliit na financial gain ngayong araw o sideline o yung extra income o sideline job. Kaya't siguraduhin gamitin ito ng maayos. Sa love life, magandang ipakita ang iyong pagmamahal sa iyong asawa o sa iyong kapartner sa maliit na paraan. Kailangan consistent ang effort mo na ipakita ang iyong pagpapahalaga kasi diyan nagsisimula ang mga pagsiselos, mga tampuhan, dahil kapag matagal na kayong magkasama, gamay na ninyo ang isa't isa, parang nababaliwala na dahil sanay na, nasasanay na. Kaya ipakita ang iyong care para ganahan ang inyong kapartner. Kung ikaw ay single, baka may makilala ka na may matatag na personalidad, isang tao na kayang makipagsabayan sa iyo. Libra, ano ang mga bagay na gusto mong i-improve sa iyong sarili? I-share sa ating comment section. Maayos, maganda ang comment section natin dahil nagiging kaibigan ang ating mga followers. Ngayong araw, ang iyong lucky color ay violet. Ang lucky numbers mo ay two, five, ten, fourteen, twenty-two, at twenty-eight.
Scorpio,
Mas malakas ang determinasyon at drive ng mga Scorpio ngayong araw. Sa trabaho, ang iyong strategic na pag-iisip ang magiging sandata mo upang magtagumpay. Mahalaga ang bawat detalye at pagsisikap ngayon dahil makikita mo ang bunga nito sa darating na mga linggo. Sa aspeto ng pera, Scorpio, iwasan ang mga impulsive na gastos at mag-focus sa iyong long-term goals. Iwas muna sa mga barkada ngayong araw, lalo na sa mga barkadang magastos dahil Mapakuha ka ng pera na dapat sana ay itabi. Sa love life, ang oras at atensyon mo ay magpapalakas ng inyong relasyon. Sa mga single, baka may isang tao na palihim na humahanga sa iyo ngayong araw, Scorpio, maging bukas lang sa mga bagong koneksyon. Ang katanungan para sa mga Scorpio ngayong araw, ano ang pinaka-pinapangarap mong makamit? Magbahagi sa ating comment section. Ang iyong lucky color ay blue at ang lucky numbers mo ay four, eleven, sixteen, twenty-three, twenty-nine at thirty-five.
Huwag kalimutang mag-like, comment, share, and subscribe. Sagittarius.
Sagittarius, ang saya ng araw na ito puno ng positivity at magandang vibes para sa iyo. Sa trabaho, maging proactive at gamitin ang creativity mo para makagawa ng pagbabago. Maaring may makakakita sa potensyal mo, kaya't ipakita ang tunay mong kakayahan. Pagdating sa pera, magandang maglaan ng oras para sa financial planning at siguraduhin nakatutok ka sa iyong pangmatagalang pangarap at hayaan na muna yung mga gusto mong bilhin sana. Kailangang timbangin kung ano ba ang mas mahalaga sa iyo. Sa love life, isang masayang bonding ang pwedeng maganap sa inyo ng iyong kapartner o asawa, kaya i-enjoy ang oras na ito at sulitin ang mga panahon na kayo ay magkasama. Sa mga single, baka may kilig moments sa isang matalik na kaibigan. Hmm, may spark kaya? Sagittarius, anong aspeto ng buhay mo ang gusto mong pagtuunan pa ng pansin? I-share ang iyong sagot sa ating comment section. Ngayong araw, ang iyong lucky color ay yellow at ang lucky numbers mo ay three, nine, fourteen, eighteen, twenty-seven at thirty-one.
Capricorn.
Capricorn, ngayong araw, may inspirasyon ka bang gustong simulan? Sa trabaho, magandang pagkakataon ito para magplano at iset ang mga goals na nais mong maabot. Huwag matakot na itodo ang effort mo dahil may mga makakapansin sa iyong sipag at dedikasyon. Sa pera naman, magandang panahon ito para mag-invest sa mga bagay na makakabuti sa iyong future. Sa love life, maglaan ng oras para sa partner mo o sa iyong asawa. Ang simpleng pagkakakilala sa isa't isa ay malaking bagay. Kailangan kasi na para mas magkakilala kayo dahil ha, kahit na matagal na kayong magkasama, meron at meron kang bagong matutuklasan. Kaya mahalaga ang oras at panahon. Ipakita ang iyong pag-unawa at pagmamahal. Mag-usap kayo. Hindi <laughs> pwedeng magkasama pa kayo pero hindi kayo nag-uusap dahil diyan nagsisimula ang gulo. Sa mga single, baka may makilala ka na parehong pangarap, merong kaparehong pangarap sa iyong buhay. Kaya't maging bukas sa mga bagong kakilala, mag-socialize, lalo na kung ready ka na para sa mas bagong relasyon. Ngayong araw, Capricorn, ano ang pinakamalaking goal mo para sa twenty twenty-five? Ibahagi sa ating comment section at sa araw na ito, ang iyong lucky color ay pink. Ang iyong lucky numbers ay one, eight, thirteen, twenty, twenty-six, at thirty-four.
Aquarius.
Aquarius, mukhang puno ng inspirasyon ang araw mo ngayon. Sa trabaho, gamitin ang creativity dahil baka may mga bagong ideya kang makabuo na makakatulong sa bagong team. Huwag matakot mag-explore, mag-suggest sa mga solusyon na napakaganda dahil ngayong araw, napakatalas ng utak ng mga Aquarius, mabilis. Mabilis ang pick-up ninyo, kayo ang magiging leader ngayon sa inyong mga gawain. Sa pera, mas mabuting maging matipid at iwasan ang mga hindi kinakailangang gastos. Sa love life, magandang ipakita ang pagiging tapat at honest sa mga mahal mo sa buhay, sa pamilya, sa mga kapatid mo, dahil meron ring mga kapatid na maaring magtampo sa araw na ito, Aquarius. Kailangan mo ring ipakita na importante sila sa iyo. At lalong-lalo, Aquarius, kung ikaw ay merong asawa, merong kapartner, pagtuunan ng pansin ang pangangailangan ng iyong kapartner. Kung single ka naman, baka may makilala kang taong may inspirasyong dala sa iyong buhay. Oh, nakaka-excite ang araw na ito, Aquarius, lalo na sa mga single. At ngayong araw, para sa ating comment section, ano ang bagay na nagpapasai, nagpapasaya sa iyo ngayon? Ah, mag-iwan ng comment sa ating section sa baba ng video. At ang iyong lucky color ay yellow. Ang lucky numbers mo naman ay five, ten, fifteen, twenty-two, twenty-seven, at thirty-six.
Huwag kalimutang mag-like, comment, share, and subscribe.
Pisces.
Ngayong araw, Pisces, maganda ang harmonya sa iyong kapaligiran. Maayos ngayon ang takbo ng enerhiya. Huwag mag-alala kung medyo mabagal ang takbo sa trabaho dahil minsan ang pagbagal ay nagdudulot ng clarity. Kapag medyo mahina, ito yung panahon na kailangan mong mag-isip kung ano pa ba ang pwede mong gawin, paano mo pa ba mapapaganda ang iyong mga gawain, ang plano, at mag-focus sa mga detalye at huwag magmadali. Sa usaping pera, siguraduhin ginagamit ito sa mga bagay na mahalaga. Huwag gastos ng gastos, lalo pa sa araw na ito, malakas ang tentasyon ng mga kaibigan na maaring magdulot sa mga Pisces na makagastos o kaya bumili ng bagay na hindi kinakailangan. Sa love life, Pisces, maglaan ng oras para mas makilala mo pa ang iyong kapartner o ang iyong asawa. Ang mga simpleng pag-uusap ay makakatulong sa pundasyon ng inyong pagsasama. At kung ikaw naman ay may mga anak, maganda rin ang araw na ito para kilalanin mo, kumustahin mo ang iyong mga anak at mag-usap ng maayos. Kung ikaw naman ay single, ngayong araw, merong isang tao na nagbibigay ng interes sa iyo. Hayaan mo lang na mangyari ang lahat ng natural. Pisces, kung ikaw ay single, ano ba ang hinahanap mo sa isang relasyon? I-share sa ating comment section. Nagiging maganda yung comment section natin kasi nagiging maging, uh, nagiging kaibigan yung mga ating followers at merong iba diyan ay nagsisimula ng bagong relasyon. Ngayong araw, ang iyong lucky color ay black at ang iyong lucky numbers ay two, six, twelve, eighteen, twenty-five at thirty-two. Abangan ang iyong kapalaran bukas. Maraming salamat po.
Ito ang mga payong dapat bigyan nating halaga para sa atin din yan. Araling Pilipino, malupit yan. Likat ating samahan si Ate Vivian. Kaya naman, sulyap malupit, kapalaran mo dito nakadikit. Araling Pilipino, lika dito, nakalaan lahat ng paborito. Sulyap malupit, pag napanood di na pagpapalit. Makinig na at dapat isipin, Ate Vivian, never kang bibitinin. Gusto makinig sa hula ng tarot, o baka naman laman ng iyong horoscope. Kahit ano pa, e dumito ka na. Araling Pilipino na ang kakana.